Alam mo ba na ang lason ng bubuyog ay nakatulong sa isang babae na makagawa ng multi-million dollar na negosyo? Si Carly Stein ay nagkaroon ng isang bihirang sakit sa immune system na walang gamot na makapagpapagaling. Habang naglalakbay, natuklasan niya na ang bee propolis, isang dagta mula sa mga bubuyog, ay nakapagpagaling sa kanya. Sa kanyang pagtuklas, siya ay bumuo ng isang negosyo na nag-aalok ng mga produktong nakabatay sa bee propolis mula sa kanyang karanasan. Dahil dito, na-inspire siyang itayo ang Beekeepers Naturals, isang kumpanyang nagbebenta ng mga produktong pangkalusugan mula sa bubuyog. Ngayon, ang kanyang brand ay nagkakahalaga na ng milyon-milyon na nagpapatunay na minsan ang pinakamalalaking pagsubok natin ang nagdadala sa atin sa tagumpay na magpapabago ng ating buhay. Ang kwento ng tagumpay ay hindi lamang tungkol sa kita, ito rin ay tungkol sa pangangalaga sa mga bubuyog at ang kanilang mahalagang papel sa kalikasan. Sa pag-unlad ng kanyang negosyo, pinagtuunan niya ng pansin ang sustainable practices na nagtataguyod sa kalusugan ng planeta.